Ay,
So pag dumating sila dito, mga baril natin, ihanda natin.
Andam ba?
Baka dumating sila ba?
Diba doon?
Kaya,
Gabi namin
oh, so ngayon po, magluto po muna kami ngayon ng ano, cup noodles.
So yun tol, no? Ito yung karugtong ng aming video tol. So
Bata
Kasi papakainin namin yung bata.
ito, magluluto kami ng pagkain tol.
So, maraming salamat sa iyo, ma'am, sa inyong pagtulong sa amin. At saka lalong-lalo na po kay Idol.
May na-rescue kami bata. So pakakainin natin tol, no? At kami rin lahat, kakain kami lahat mga tol, no?
Pagkain na pinadala nila nila kay Elektra sa kay Edwin.
Kasi para bumalik yung lakas namin. At para kung may maengkwentro man tayo, may lakas tayo tol, no?
Maraming maraming salamat po. Doon. Ng pagkain doon?
Si Ma'am Lovely Heart.
Ma'am, maraming salamat ma'am, no, sa pagkain na pinadala niyo, ma'am.
Kay Ma'am Lovely Heart, no?
Ma'am, grabe, sobrang sakit ng mga ulo namin, no?
Maraming maraming salamat ma'am sa pinadala mong pagkain, no?
Katawan namin kasi kami ng bakbakan tapos kain.
Ma'am Lovely Heart daw. Nagpadala daw kay Edwin, Edwinis at kay Elektra.
So, maraming maraming salamat ma'am sa pagkain na pinadala niyo kay Edwin at ni Elektra.
Maraming maraming salamat mga tol.
Sana ma'am, no, hindi kayo magsawa, ma'am.
So yan.
Napakabait po ni ma'am. Okay lang po
Ang bata nandun sa likod tol, no?
Kabago, bumili ako kanina.
Yung bata, no, nandito sa ating kamera, no. Walang problema. So ngayon, dito po kami ngayon, no? Magluto po kami para makakain po yung ano, bata. At saka kami, no, para makakain po kami kasi
Ay, tubig tol.
Matagal na po kami kaninang umaga, no, wala kaming kain. At ngayon, kaya salamat din kami sa tulong ni Ma'am Lovely Heart sa pagkain na pinadala niya sa kay Edwin Kalita. Maraming maraming salamat
Mga gamot sila mga tol, no? Mga gamot, mga noodles.
Sa gapos sa ating mga
Kailangan na yung ano ng sabaw mga tol.
Ito kami. Charge muna tayo mga tol. Kasi kunti na lang yung ano, battery natin.
So ito mga lods,
Hindi tayo makapag-upload.
Ito yung dala namin mga lods.
Lahat kami na may mga charger din kami na ito yung ginagamit namin pag ano, malapit na
Ito yung dala namin, may bigas tayo konti.
Ito yung
Perma ko niya na tol ah. Dax.
Konti.
Na?
Pa-charge ko niya.
Saka yung tinapay kanina mga lods, kanina pa namin kinain.
Wa pa nakuha ng charger, no?
Wala na ko ano, oh. Api na lubatan ni tol.
Ha?
Ay kay mo ko day.
Mga tol, wala na yung battery mo?
Apit na gani.
Pero ta kanin niya.
Oh nya, pa-charge ko kay wala po koy kuan ba. May magkakay na ka day mo ang power bank day.
Lubat po ni isa nako. Mo po ni last na po ni.
Duha day nimo dala.
Duha man akong dala.
Ki-charge ko nimo nya.
Lima asam tam charge direct malayo ah.
Diyan sa power bank nimo.
Sa naami adlo ka. Hatod ka na mo sa mga ginikanan. Asa mo na yung mga ginikanan, ihatod ka na mo dito. Ha? Sus, mga tol. Sa lahat ng mga supporters.
So yan, Edwinis no.
Edwin,
Pakilala ka dito tol para baka
Sa mga solid subscriber, mga silent viewers ko po, pag-support po, JUNJie Adventure.
Wala na mga Kawawa. Tingban.
Ko po, Edwin Edwin Adventure, paki-support din sa akin mga idol, mga idol, mga idols, mga idol, mga silent viewers natin.
Sakyan nila.
Yan.
Yan. Salamat po.
Kay Ma'am Elektra, kay Idol Elektra oh. Pakilala ka idol, baka may hindi pa napadpad sa yung channel.
Ako po si Idol Elektra Adventure po. Paki-support po sa channel ko po. Lalong-lalo na po sa atuang mga kasamahan dito no, la JUNJie na SG no. Kaya maraming salamat po. Lahat-lahat tayo tutulong po.
Edwin.
Sa channel ko po, paki-support po, Elektra Adventure po.
Yun.
Maraming salamat po.
Sa munti natin.
Salamat idol. Yun tol no. Yun, suportaan natin tol no. Yung magigiting natin mandirigma no. Edwinis Adventure at saka si Elektra. Hindi pa nakabisita sa kanilang channel, bisitahin nyo po mga katol.
Kanina to, putulin
So, mababait din to, mga humble din mga kaibigan natin tol no.
Yun.
So, yan. Dumating sila dito sa area at may dala silang pagkain no. At may nagpadala daw sa kanila para pagkain namin. So, kay Ma'am Lovely, at maraming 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 salamat sa iyo ma'am. Malaking tulong na po to sa amin ma'am. So, God bless po sa iyo.
Gaparo ko nito, gaparo ka dong. Sabad may sabad lo babaw.
Ito na ba? Gilaparo na.
Hugay nga matagod ko ito sila.
Isa na kabulan.
Sus dong, salamat kita dong ha. Salamat kita dong ha. Na. Sus.
Saan ko na to ba?
Oh.
Kado ko na ito na.
Ha?
Kado ko na ito na.
Pwede nagpapasalamat mga tol sa mga dasal niyo mga tol. Yung lalo niyo sa mga silent viewers natin dyan na hindi natin kilala na dumaan sa channel natin. Love shout out so Mga kasama namin mga hunters na tumulong dito. Sana puntahan nyo kami dito, no? Yung mga location namin, na-send na namin sa mga messenger ninyo mga tol. Kami po'y nanawagan po sa inyo, no, na matulungan kami dito. Alpha Charles, no? Sila ano, sila Eric Vlog, no? Sila Johnny, no? Johnny Hunter 85, no? Sana maka <clears throat> ano kayo dito. Makapunta kayo dito, no? Siyempre kapatid ko, gusto niyo 44 mga tol, no? Siguro baka bukas.
Nagpapagaling.
<clears throat> Okay na yung paa niya, no? Kasi 3 araw tol, di ba? 3 araw yung ano niya, sakripisyo niya.
Ito pa.
Doon tayo galing sa
Ito ka kilos tayo. Delikado ito. Doon, wala ba kidney?
kini gani ano. Delikado ang naugan ba. Sulod na po uban ba.
Sana po.
Dakpa na po.
Parang narinig mo yung boses doon. Parang may mga boses.
Ano ba? Patrolyahan sila ba?
Malayo yan, malayo. Masyadong malayo yan.
Sabi gutom na tol. Sobrang gutom na talaga.
Yan ang mission natin yan, mamaya.
Kaya sana makalapit dito.
Sige ko, Dax.
Sige tol, search na tol.
Search the area.
Tayo na tol, kasi ay mo sulod ba?
Layo man kayo doon.
Layo, no?
Layo kayo tingog ah.
Ha?
Layo kayo itong tingog.
Kasi magian na diri ba?
Ha?
Nara pa diri ang bata nga
Di man sila kairing diri.
Ha?
Di sila kairing ani nga nagluto ta may aso.
Ay, bukal na.
Ha?
Bukal na.
Uy aso.
Bukal na? Na?
Luto ta? Gutom, gutom na kayo ba?
Ang mga kuno mo na.
Bata man siguro adon.
Ha?
Bata bata.
Wala kaming ibang na ano na nagilap doon sa ito ngayon.
na dong ni dong.
Ito.
Ay, sabag ba?
Diyan.
Ikaw ni, pati nimo na timpla.
Ito siguro. Oh, yan.
Ay, di, kundi ay pa.
Ay, palayo, palayo dong.
Ay, palayo.
Pero pag dumating sila dito, mga baril natin, ihanda natin.
Andam tayo.
Baka dumating sila ba?
Andam ba?
Dong, dong. Maghinay ka kay init. Sige, anak ko.
May biskuit dyan.
Dong, may ano dyan dong? May biskuit. Init eh.
Andam dito kay gutom mo nito. Gani kani abot si Bini kay extra ba?
Ay.
Agay.
Init eh.
Bata, timplahan mo?
Okay, timplahan ako ang bata, binigyan ko yung pagkain. Ayan. Ayan po yung pagkain.
Ate lang kami ni Idol. Alam niyo naman, mga idol ko. Hati kami. Idol. Hati kami ni idol ko kasi alam niyo na.
Hindi, ano, hindi ako kakain yan kasi ano, yung ano lang sa akin, biskwit.
Ano? Dong, ano?
Kaon dong, kaon.
Ikot sa
Kusara.
Mga bata, oh.
Gutom jud luoy kayo.
Idol. Dito. Hati tayo. Idol, Elektra, dito tayo. Hati tayo.
Di mag ano, magkuha ka lang, magkuha ka ako ng ano, biskwit lang sa akin.
Ay, Ay, sino matapad si Edwin si Madol? Ha?
Gani.
Gani. Ang masagi ba?
Di ko mahutang ba? Diri ka sa kong dulo be. Tulungon ta ba niya?
Hindi kay magtanaw-tanaw ko diri sa kilid yung bata yung gibantayan ako ba.
Kado kay nitong kuan babana kasi las tapad na to dali di ba?
Ayo, ayo po dol. Ayo po.
Kaon ko paniguro bahala na ni.
Tambal tol. Atong tambal mo tol.
Kaya. Mahal diri dol.
Itong tambal.
Kaundong.
Idol.
Di ba?
Ito lang tambal tol. Salamat kayo sa nagdalag tambal no. Hanang tambal yun.
Grabe ng tambala daghana eh. Gamitin natin mahiwaga nating ayan, mga idol.
Tol Dax. Ano mong biskwit sa Dax?
Kuya Dax, may ano, lumidikit sa ano, Kuya Dax.
Kanina po mga lods. Pag kikita namin mga idol, is may dala ko kaming mga tinapay ba. Nag-upcam kami. Doon namin tinira ni Papa Dax.
Gani Kasi ang gutom man wa pamahaw
Gutom kami tol.
Kami bugas ng dala doon.
Hmm?
May bugas dala doon.
Na may bugas.
Saging na lang pamahaw nino. Gamay tag-isa lang magkabok sobra gabi na mo.
Ang uyok din. Ano gani kay ka abot kami diri aba nga.
Ang bugas dito na sa may sulod sa bag ni SJ kay po bag si SJ. Wa na may bugas, hurot naman yung bugas.
Ilan lang JUNJie?
Ha?
Ilan lang? Grabe. Kung sa gutom ba? Ilan lang? Ah, hagbong nga tanan. Ha? Hagbong tanan loy.
Wa may kitag tubig dul ba? Oh, nang gilandan ni JUNJie bugas eh.
Uya.
Gutom lagi kayo eh. Kinagubtom ng ipon eh.
Hmm?
Tingnan mo, sakita po sa kong ulo ko, tingnan nabaras kong ulo.
Ano mga Kuya Dax, tambal?
Inom na.
Ah, wala pa. Kanina pa yan sila ba? Pero hindi.
Doon na ba?
Ulo tas kampo tol.
Ha?
Ulo tas kampo nila.
Tama na para mamonitor ko nato sila ba? No?
Ito sumusunod diri.
Oh.
Ito ah.
Monitor din nato. Ah.
Tama to lang. Andong ah.
Pwede dong.
Kaon dong, kaon, kaon.
Eh, para makasok din na ganay ba?
Init. Sige lang, huyo pa.
Idol, idol.
Sige, sige.
From the heart to. Hindi mo tatanggapin.
Palamigin mo muna yan, Dol.
Ang heart ko. <laughs> Hindi to lumamig.
Libot sila ba? Wala na kaon kami.
Kulba na ron kabuhi si Badan ba niya. Tira lang sa asa malapsan ta dire. Malapsan ta bala dire ba dol.
Patrolya na sila ba?
Malayo na na.
Chong kaon dong.
Nasa mga 150 siguro.
Hmm?
150 meter layo. Layo pa.
Kain tayo mga tol, no? Pasensya talaga mga tol, sobrang gutom talaga. No?
Ay.
Salamat mga tol, naka ano na kami ng gamot mga tol. Ayan, maraming mga gamot dito, no? Dala nila Edwin, no?
Kuya Dax, binigyan na naman ako ni
Kayo po yun. <clears throat> Salamat mga tol, no? Sa effort nila.
So baka nagulat yung nagpadala sa atin na ganun ganun yung padala niya, ito lang nakita. May sobra pinubil namin sa motor namin. Ano yun?
Gani. Yan layo.
Layo pa eh, diri ako eh. Pero pasalamat ra pud mi.
Salamat gyud kay.
Salamat ra pud mi doon kay nakaabot jud mi diri ba nga walay na walang nasa
Harang tambal yun mga tol, no? Isa ka pad, gyud lagi palit. Isa pad, isa ka karton yun.
Sa karton.
Tama gini tol. Isa ka ulan ta diri.
Budan maris ko na bilinan na ko. Maris ko na na.
Hmm?
Bilan to pagkaon.
Si, ano, tirahan natin si Badan, baka ma-rescue natin yan ngayon.
Bilan.
Oo mo lang, Cebu man eh. Ulit ng Cebu nila kublite man.
Tama din, no?
Palang dol, basta na motor mo agi dol ba niya.
Ako ni sa siguro mato
Eh, hatod dito
Ha?
Pulis.
Oh.
Kailan man klase mong papagmama dong? Aw, mao ni importante kay kontak mo to.
Report na to sa pulis.
Hatod dito pulis ni.
Basta bulugin na mo yung wala ni.
Dirsa da sa kuan puyo daw. Ug gapa na
Dax mo na to mapuyo si Mari. Mapuyo kung Dax.
Gapa na dol ikon ginato na sa barangay kung di sa DSWD. No?
Oh, bahala ka.
Lugma panam kagawas ta diri ba?
Ah. Luop. Bahala na muna.
Pwede ibilin sa kalugar niya, subong na, no? Balikan lang.
Pwede naman ito mo baba sa bayan tuloy niya. Mag ano tayo ng motor ba? Pahatid sa Luis ba?
Problema na po nato ani ang kuan po dani, pamasahe na to ani bata.
Pamasahe?
Pagkalayo ah.
Tilayo ar ba yun ko ba?
Sobra motor sa Cebu eh.
Ha? Sa bayan lang ba atong ipa kuan?
Oo.
Sulod kinta gutom.
Ha?
Sulod kinta gutom.
Dong.
Oh, dong.
Pa.
Ito, yung baril ko, tol. Yung baril ko ba?
Ano sa bag mo?
Kaundong, kaundong kay hatog ka na mo Cebu dong. Luto na yung mga tol.
Kinakain ko namin yung bata ko. Dong, kaon dong. Murot na yung pagkaon dong. Init. Sige, huyo pa lang.